Ito ang buhay mahirap, guys. <laughs> Naghakot kami lang. Oh. Ah. Nagta-tiles kami, nagta-tiles. Yeah. Shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga followers natin na matitibay ang katawan. Followers ng mga construction boy. Yan, what's up mga katata. Magta-tiles na ngayon ng ano.
Ano ko, ito, ikaw magtatalis mag-isa.
Oh. Naki, nakisawsaw na ako nito kasi wala na ako ano sa tiles. Ayun, nag ano, nag ano. Itatiles na nila yung ano, yung yung second floor.
Di, tatalis na yung, di, ete.
Kasi naghakot kami ng simento.
Talis na yung ano, kwarto.
Ha?
Talis na yung kwarto.
Ay, yung kwarto to. Itatiles na yung kwarto namin. Malikabok kasi kasi. Malikabok eh. Ano? So naghakot kami ng ano.
Adhesive.
Ano pa nito? Simento?
Adhesive.
Ano?
Adhesive.
Inakit namin kasi baka mabasa sa ulan eh.
Dito lang papabasa sa taas.
Oh. <laughs> Tara dito natin.
Nga, pag nagbubuhat ka kuya Teng. Ah,
Oo, oh, yeah. Mag-aakot kami ng simento.
Adhesive.
Ah, ano pangalan nun?
Adhesive.
Ah, yung palaman, palaman ng tiles.
Oo, yan.
Palaman ng tiles, yan.
Kasi gutom, kaya <laughs> lumalabas.
Ano, wala kaming customer ngayon. Mag-aakot kami ng ano, ito. Ito ang buhay mahirap, guys. <laughs> Nag-aakot kami ng ano. Ah. Nagta-tiles kami, nagta-tiles. Yeah.
Shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga followers natin na matitibay ang katawan. Followers ng mga contraction boy. Kasama ko. Ah, hakot siya. Maulan na kasi kaya binibilis na namin pag ano. Yeah! Ah! Wala kaming customer ngayon kaya ito muna ang ginagawa namin. Naghahakot kami ng palaman ng tiles. Palaman na to sa tiles eh. La, ano yan? Ng, ang pangalan yun, yung nasa gitna. Laot, ah.
Adhesive.
Adhesive. Adhesive, no? Sa, sa gitna ng ano, yung tiles. Pagod na ba? Ayan, maulan na guys. Naabutan na kami ng ulan. Ah! Yeah! Ah! Atay, naulan na na ako. Ah, maulan na. Ah. Ah. Sana lang yan. Diyan na lang. Oh, ayan. Tama-tama. Umulan. Umulan no, malakas. Oh. Oh, isa na lang. Ayan oh. Ayan. Pahinga muna guys. Kakatapos lang mag ano, maghakot ng ano, yung gagamitin sa tiles. Shout out sa ano, sa Team Katatak T V sa Ilkan. Shout out sa inyo lahat yan. Marami ba kayong ginagawa? Kami dito wala pa. Shout out sa mga followers natin na si ano, si Boss Dindo. Yan, Katatak T V. Yan, shout out. Daniel, mga Team Katatak yan, lahat na, lahat na sila dyan. Saka kay ano, kay John Paul, yung ano natin, ah, sponsor natin sa ano, sticker. Sticker na Tata Enteng Vlogs, yan. Ipapadala daw, ipapadala na lang niya yung ano, yung sticker. Kasi wala na ako doon sa kabila, sa may ano, sa may Ilkan. Andito na ako sa Bulacan kaya uh, papadala na lang daw niya sa ano, sa address ko. Kaya thank you, thank you sponsor John Paul, yan, John. John Paul. Sir John Paul, yan. Salamat po sa sticker mo.